Mag-helper diay ta karong adlaw, mga maring, no? Update lang sa akoang kinabuhi diri nga side, mga maring. So karong adlaw kay mag-helper na ta, mga maring, kay nadayon naman ang ato ang biyahe sa akoang partner. Kaming duha napasalamat kay nadayon na jud ang biyahe, mga maring. For how many years? Char lang. Dili bitaw, mga maring, mga pila ka semana, no, gitawagan siya kay tungod ang iyang karga diri kuhaon sa GenSan. So kay diri naman kuhaon sa GenSan, mga maring, iyang karga nya lahi man ang planta nga iyang adtuan karon, mga maring, kay stricto man, kinahanglan man og kanang helper. So syempre, to the rescue na ta, mga maring. Helper is life na ni, mga maring, ato ang side diri dapita. Kay kung magkuha man gud siya og helper, mga maring, perting mahala, mga maring, sayang may na lang palit og bugas mo nang kita na lang ang mag-helper ani, no, magtinabangay ta, mag-partner partner, no. Naay mga problema sa kwarta, kinahanglan magsinabtanay, mga maring, para mulambo ang atong kinabuhi. So by the way, mga maring, naa nami diri sa sulod sa truck unya kay sa pamay dugayon. Ako ang nagiatiman diri kay pagsaka nako, mga maring, hastang alimuota. Piti nagkalat ang mga ano, mga maring, na mga galon, na bisan unsa-unsa rin nagkalat, mga maring, masingna niya bisan asa na adto. Ang bulingon og ang kuan, mga maring, nilabhan nag-abot na. Pero masabtan ra kaayo, mga maring, kung ingon ani ang iyang sitwasyon sa iyahang truck kay syempre di naman na jud na niya maatiman, mga maring, oy, kay sa kadaghan or kay busy ba naman niya, mga maring. Maatiman pa na siya sa iyahang karga, mga maring. Busy na kaayo na siya perminti, labi na pag makargahan na iyahang truck, mga maring, kay iyaha man ang lantawon, i-check niya kay naa man gina-instruct sa iyahang libro kung kailangan ba niya mo abante o mo atras, mga ana nga bagay ba. Unya kay naabot naman mi sa among destination, mga maring, so iyahan ako ang gi-instructionan nga maginahinay na kog suot sa akoang uniform. <laughs> Uniform. Ako daw ang isuot na daan, mga maring, kay para unya inigtawag sa iyaha, diretso na daw mi sa sulod sa planta. Kay bago mo sulod dito sa mahiwagang gate, mga maring, sa planta naay security guard, mga maring, nga mo check. Mulantaw sa sulod sa truck kung naa bay helper. Makita man ta mi sa gawas, mga maring, no, kay klaro man kaayo nga naay helper, pero magtingala jud ko, mga maring, kay abrihan jud ang putahan niya, tan-awon kung unsa nga ako ang attire, char lang. Siguro tan-awon niya, mga maring, kung unsa kagwapa ang helper. Dili bitaw, mga maring, oy, ilaha jud ng process, mga maring. Sugo-sugo ra pud na sila sa ilahang amo. Nya kailangan ra pud na nilang tumanon. Sa tantong hulat-hulat, mga maring, kay natimbang na jud sa wakas ang atoang truck, mga maring. So di na mao ang truck, mga maring, hatua dito sa luyo. Habang gahulat mi, mga maring, nga mahuman ang timbang, nagpalandong sa mi diring dapita kay tungod sa kainit, mga maring, as in. Mga pila ka minuto, mga maring, nahuman na jud ang timbang. So namalik na mi diri, mga maring, sa truck. Unya giabrihan na lang ni paring Junjun ninyo ang portahan, mga maring, kay perti jung gahia. Di jud na ko makayag abre. Nakatawagan ni sa kuha si paring Junjun ninyo kay grabe daw nung di daw ko kaabre aning truck nga sayon raman daw kaayo pisliton. Unsa bay sayon, mga maring, uy, nga perting gahia, mura magilansangan. Murag naglibog ko, mga maring, ko pasudlon ba ko o dili.
Mao na ni ang part, mga maring, nga pinakalisudan nako kay kanang maghulat gani nya init kayo ang panahon, mga maring. Naniudto na lang pud mi, mga maring, amo adyong nahurot ang amo ang giandam nga balon. Mga upat jud ka oras, mga maring, ang among hinulatay bago mi nakasulod didto sa bodega. Aron makatulog mi og tarong, ako ang gisirad ang kurtina para di molusot ang iyang sinag sa adlaw. Around six thirty p m gyud mi, mga maring, nakargahan ang amo ang truck. O di ba, imagine, mga maring, buntag pa alas nuwebe mi nagikan and then nakasulod mi, mga maring, mga six p m. Grabe. Nabalaka na gani si paring Junjun ninyo ani kay basi daw maabtan mi cut off kay ang cut off sa timbang, mga maring, is nine p m. Thankful na lang mi kay mga eight thirty na human na og karga ang truck. Isa lang ang amo ang masulti ninyo, mga maring, saluyo sa kapigaduhon, ayaw kalimot og katawa.